Isang antingero dito sa Iligan na kita natin pagpunta natin sa bahay ni Paring Dodong. Yan, kanyang anting-anting mula kay ano gikan bro?
Ah, Tatay Lorito.
Lorito Cañete, Papa Dodong.
Kani ka Papa Dudong.
Oh, muna yung gamit.
Ah, ito sa Lanao wala, hindi ko alam.
Tanaw, yung libon niya.
Oh. Ito kang Commander Rigi.
Ah, Commander Igi. Commander Igi ng Iligan.
Ligan.
Yan, writer to ng mga saliko, panyo. Pagpalang araw po sa ating lahat. Ah, Combati Heneral po ang inyong ka-antingero. Balik kung bago pala po kayo sa aking munting YouTube channel, sana po paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Ah, binisita po natin ulit si Papa Dodong ng Mindanao sapagkat meron na siyang maginawang mga saliko digira. O tinatawag namin itong bisti digira, isang uri ng saliko kung saan may mga formula at mga salita ng Diyos na nakaimprenta. Ah, ito din ay isa sa mga ginagamit mula pa man noon na uri ng pandipinsa dito sa Mindanao, espiritual na depensa. Ang taglay nito ay pandipinsa laban sa mga digmang nagaganap noon, ang bisti digira kung tawagin dito sa Mindanao. Ah, pre, pwede nato makita yung mga giingon karon nga mga bisti digira nimo.
Ah, na makita na nato ang atong mga bisti de gera.
Okay.
Ito. Mo na ginagamit uban sa mga sundalo ug matagaan ng mga bisti de gera.
Okay. Unsa man mga formula ang nakasulat o nakaimprenta ning bisti digira nimo, pre?
Tres Marias.
Tres Marias,
Tres Marias, ah, Atadar.
Tardar, tapos
Oh, ah, Commander Bata.
gikan Commander Bata ng Samar ni pre, no?
Surigao. Oh, Samar.
Commander Bata ng Samar ang itong mga usa ning pulong niya.
Third Eye. Mga Third Eye.
Oh, muna ka Commander Bata ang formula o San Miguel Arcangel.
Oh, San Miguel, Warrior sa Iligan.
Ah, okay.
Oh.
Yan ang nakapaloob sa bisti digira na ginawa ni Papa Dodong. Tanaw to ban, pre? Kato mga pula hurot na.
Urot ang pula. Urot ang pula. Okay mo panyo, inabot mo gagod.
Okay.
Oh, ito, kung sino maghanap nito,
Ah, personal na gamit ni Papa Dodong na kung sino maghanap.
gamit.
Ah, ano pre? Palimusan mo, pre?
Oh, palimusan, pwede natin magawa. Pag may ano, magpalimos lang, kontak lang kay Bro Aris.
Oh, Bro Haris pare. Alay ka dito, Bro Haris.
Oh, Bro Aris lang.
Ah, sa
Ito, tinatawag namin na kuan, tinatawag namin na sinturo na Million Power. Lahat ng formula na dalawang libro, nandito na lahat.
dalawang libro daw na formula yan mga ka-antingero. Bale, doon pa rin kayo mag-chat kay Bro Haris sapagkat sila ni Paring Dodong ang laging nakasama at bale mag-P M na lang kayo sa kanya. Ah, ibibigay ko naman yung Facebook page niya mamaya dito, makikita niyo naman para sa gustong lumimos na mga gamit ni Papa Dodong. Ah, ah, tungkol sa mga testing-testing pre, marami na testing ng gamit niyo ano.
Marami nang tumisting sa mga gamit dahil tested pa rin. Sa awa ng Diyos, lahat ng binigyan ko, wala pa rin na talo sa labanan. Lahat.
Bali, dito kasi sa Mindanao mga kantingero, sa actual na yung nangyari yung testing kasi yung tulad ng iba sa Mindanao, testing, uh, sinasabit sa buhay. Yung tulad ng mga kambing. Yun ang kadalasan na ng tinitestingan, yung manok,
Sa kalabaw.
kalabaw, hmm, may mga buhay.
Pwede sa kalabaw. Yung may mga buhay na mga hayop.
O, pero hindi talaga pinapahintulot ng mga commander dito ang pagtitesting.
Testing. Bawal ang testing dahil sa ang testing o salita ng Diyos, bawal hamunin.
Ba, salita ng Diyos. Bawal hamunin.
Dahil ito ay pandipinsa sa lahat ng labanan. Para tayo ay lumaban at mas lalo pang marami ang mga antingero na lumalaban sa lahat ng panahon na umabot.
Okay. Ayan lang mga kaantingero, sapagkat dito sa Mindanao, ito talaga mga pangunahing depensa ginagamit noon pa man, mga bisti de guerra, yung mga kwintas, mula na bao, tulad dito, mula sa bao. Tapos, mga sinturon, yan po ang kadalasan mga anting-anting na ginagamit ng mga antingero dito sa Mindanao, at yung mga mutya at pertulis galing kalikasan din, yung mga fossilized stone, yung mga naging bato na na bagay, mga prutas na naging bato, mga shell, yun ay tinatawag na rin dito mutya, o kung ating pag-aaralan ay tinatawag yan na fossilized sapagkat million years, thousands to million years, naging fossilized ang bagay dahil kinakain ito ng mineral. Okay mga kaantingero, tanaw mo ba mga available mo pre?
So, kung sinong may mag ano ito, na baboy ramo, isang lana.
Sulop, sulop, sulop. Baboy sulop. Baboy ramo ni Papa Dodong.
Oh, oh ito.
At X seven, pre.
X seven.
Yan.
Matagal na ito, gamit na sa ilang panahon. Ito, personal.
Personal ni Papa Dodong na gamit.
Ito, ano, pambrislet yan.
Okay, bracelet ni Papa Dodong. Yan ang kanyang bracelet. And then, ano pa pre? Ah, ito may bao siya na mula sa libon o yung walang mukha.
Oh, walang mata.
Walang mata. Yan po. Tapos may tikong bibig na tikong bibig ang kanyang ginagawang beads. Yan, ah, personal ng mga gamit ni Papa Dodong.
Ito.
Ah, premix.
Remix.
Premix, tapos may mga ulo ng tinatawag namin itong mutya ng tamilok. At Rodraxia seeds at bula ninyo ang kanyang ginagawang beads. Uh, bali, tumawag kasi sa akin si Papa Dodong sapagkat meron siyang mga nagawa daw uh, tinatawag na chaliko o bisti de guerra. Ito po ang chaliko o bisti de guerra ni Papa Dodong. Okay mga katingero, once again, ito po muli pala si Combati Heneral. Ang sabing mapagpalang araw sa ating lahat and God bless everyone. Maraming salamat po.